Ito na guys ang ating sinangag. Dito na po ako kakain ngayon. Hindi na po ako magplato guys para hindi na ako maghuhugas-hugas. Ayan. Guys, ah, kakain na po tayo. Ayan. <laughs> Kain na po tayo ng aking sinangag. Halo-halo po guys. Adi ko alam guys kung paano ko ito ubusin, ang dami eh. Amin natin. Mm. May mushroom ito guys. Mm. Ito na. Tsaka ito ham. Tsaka itlog. Ayan. Nilagyan ko po ito guys ng sibuyas. Ayan. Mm. Tapos, may bell pepper pa guys. Kompleto ito. Mm. Lasa guys, napakasarap. May itlog. Ayan. Sarap pala guys. Mm. Masarap pala pag ganitong ano. May vegetable mix na nihalo ako. Ang sarap kasi lang guys. Mm. Napakarami nito. Ayan guys. Mm. Kakain na po tayo ng ating sinangag. <laughs> Mm. Ang lasa. Grabe. Masarap kasi yung sinangag guys. Kung dito ka na kumain dito sa nilutuan mo. Kasi kung nililipat-lipat mo pa to, malamig na. Bagay, pag malamig ng isang bagay guys, kaya kang na kumain. Mas masarap kung mainit pa. Ang sarap guys. Malutong ang kanin na pagkasangag. May sibuyas, bawang. Mm, malaki ng sibuyas guys. Mm. Grabe. Hindi ko ma-expect guys nga ganito pala mangyari nito kasarap. Lalo na siguro kung may bacon pa to. Wala pa tong bacon guys. Mm. Grabe yung lasa guys. Mm. <laughs> Siguro ubusin ko to, pero ang dami. <laughs> Ang dami talaga, di ko alam. Naglasa yung mushroom. Mushroom. Naramdaman ko. Ang sarap guys. Nilagyan ko to ng kunting repolyo. Ayan. Ang kulang lang po dito guys, hindi ko po nalagyan ng dahon ng sibuyas. Pero maraming sibuyas po to. Sarap. Grabe. Uulitin ko pa to. <laughs> Ganito lang palang paraan guys. Kasi, kasi ganito. Yan. Yung anak ko kasi nagsaing ng madami kagabi. Kahit tapos na niyang kumain, kakain pa uli. Ngayon, hindi na yata kumain uli kagabi. Ay, hindi ko alam kung kumain siya ka-, uli kagabi. Kaya, itong kanin, may natira. Kukunti lang po to guys, ang totoo lang. Dumami lang to kasi dina-, dinagdagan ko ng sibuyas, repolyo, at saka mga ham, mga panghalo. Kaya dumami siya. Muntik mo yung guys, ang dami-dami na oh. Mm. Ilang order na to pag in-order mo. Mm, baka siguro tatlong order. <laughs> Tapos mauubos ko ba to? Kaya ako dito na lang kumain guys. Kasi dito malutong-lutong pa siya. Malutong. Ano siya? Sinangag talaga. Mm. Medyo matagal sa apoy. Ayan. Ang itlog guys, hinalo ko na rin. Ang sarap. Nagpapalasa nito guys, yung sibuyas. Lalo na siguro kung may bacon to. Mm, mm, sibuyas, ang papalasa, at saka bell pepper, mushroom. Ayan. Kasi ito ha, uh, nilagyan ko to ng ham, bali dalawang piraso. Ito naman guys, ayan, gulay yan. Ayan. Mm. Ah, nalaglag. <laughs> Nalaglag guys. Mm-hmm. Ang sarap kasi guys, ang sarap. Super. Ako sa kasi, ayan.
Hababin ko lang siguro ito guys. Pero ninanamnam ko kasi ano siya, yung lutong niya, sayang naman lunukin mo pa. Joke lang. Yung, mm, mahirap magpapalutong, di ba? Mm. Karamihan guys, yung iba magsasangag. Basta na nalapat lang sa kawali, mantika, may asin na, okay na po. Hindi po. Mas masarap yung sinangag kung pinapalutong mo. Mm. Yan. Maramdaman mo talaga na napa-fried siya. Mm. Kaya nga fried eh. Ang dami. <laughs> Kanina pa po ako kakain nila. <laughs> Mm. Thank you for